Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano pahinain ang spring ng mga maiingay na hubs. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Itong gagawin natin, pwede yan sa kahit anong mga maiingay na hubs. Kahit yung mga 3 poles 3 teeth, 4 poles 3 teeth, 5 poles, 6 poles 3 teeth, 6 poles, 8 poles, 8 poles 3 teeth, lahat yan. Lahat ng mga maiingay na hubs, pwede nating pahinain yung spring niyan kung nagkakaroon ka ng back pedal issue. So, ang gagawin mo lang, syempre, babaklasin mo lang yung hub body. Okay. So, hindi solusyon dito yung paglagay ng grasa. Pag linagyan mo kasi ito ng grasa, oo, tatahimik siya. Pero yung tigas ng spring nandun pa rin. Mas lalo pang magkakaroon ng clutch effect kapag linagyan mo pa ng grasa yan. Mas lalo magkaka-issue dun sa RD. Sa spring natin yun gagawin. So, napakadali lang ng gagawin mo. Ipipress down mo lang yung poles. Pag na-press down mo na siya, bibigyan mo siya ng konting diin. Eto, medyo matigas, di ba? Ayan, matigas, mapitik. Ayan, oh. Pipindutin mo siya at bibigyan mo siya ng konting diin. Ayan, lumambot na siya. Press down mo lang, tapos didiinan mo lang. So, kumbaga, parang kino-compress na natin yung spring. Tinatanggal lang yung ekstrang tension. Ayan, malambot na yung spring niya, pero hindi naman dumadapa yung poles. So, kompresin mo lang siya, pahihinain lang yung tension. Okay, kung sa palagay mong okay na siya, medyo malambot na. Ito, katulad dito sa tangki, lumambot na yung spring. Ayan, lambot na. Although yung isa, medyo matigas pa. Basta pumipitik yung poles, okay yan. Ayan o, pumipitik siya. So, ngayon, pwede na natin ikabit. Testingin natin. Okay, so testingin natin. Ayun, malambot na. Malambot na yung free wheel. Kung naaalala niyo dun sa previous na vlog, ito yung pinalakas natin. Binanat natin yung spring para mas malutong yung tunog niya. Ngayon naman, pinahina natin. Kaya parang bumalik siya dun sa dati niyang settings. Kaya ang mangyayari, mas haba na yung free wheel niya.
Oh, di ba? Humaba na. Oh. Hindi agad-agad namamatay. Yun. So, pwede mo yan gawin. Kunyari, bumili ka ng bagong hub, tapos yung RD mo medyo luma na, malambot na yung spring, hindi niya kaya mag-backpedal, lumalawlaw yung chain. Subukan mo muna itong technique na yan. Siyempre, yun nga lang, pag lumambot yan, slightly hihina yung tunog. Eh, ano bang hinahabol mo, di ba? Magamit yung bike o tunog lang? Pwede na yan hanggang makabili ka na ng maayos na RD o bagong RD, saka mo ulit ba natin yung spring para matunog ulit yung hub mo. Ngayon, kung karerista ka naman, edi ganun din yung gawin mo. I-compress mo lang yung spring para mas lumambot siya. Para mabawasan yung free coasting drag. Para mas matagal yung free wheel. Kung sakali naman na medyo kulang pa yung pagbawas o yung pag-compress, medyo matigas pa rin yung spring, yun na yung time na kailangan mo nang baklasin yung mga spring. So, ito, katulad nito, binaklas ulit natin, tanggalin natin itong retainer. Kung mapapansin niyo dito sa mahabang part nito ng spring, medyo naka-arko siyang paganyan, pataas, pa-letter U. So, ang gagawin mo dyan, babaligtarin mo yung arko na yan. Yung imbis na pag ganun siya, gagawin natin pag ganun. Ayan. So, babaguhin lang natin yung shape ng spring. Pero konti lang ha, huwag sobra. Ayan. O, di ba? Medyo pag ganun na siya. Tapos, try mo lang siyang i-compress ng konti para mas lalong lumambot. O, testingin natin. Pasok natin. Kabit natin tong poles. Ayun. O, ayan na. Mas malambot na siya. Sobrang lambot na. Basta ang importante dito, itong poles hindi dadapa. Dapat yung poles hindi nakadapang ganyan, hindi nalalaglag. Dapat natutulak pa rin ng spring. Ayan. So, ganun lang. Ulit-ulitin mo lang. Ito, katulad nito. Ayan. Gawin natin to. Yun, oh. Nakapitik talaga siya. Oh. Ayan. Nakaganyan siya. Pa-letter U. So, ang gagawin naman natin, babaligtarin natin. Okay. Ayan. Tapos, compress mo lang. Okay. Wag lang sobra. Tansyahin mo lang. Tapos, testing. Lagay yung spring. Ayan, oh, malambot na siya. So, ulitin mo lang yan hanggang lumambot lahat ng spring. Okay, so ito ulit. Nabuo na natin. Oh, yun oh. Mas malambot na siya kaysa kanyang kanina. Ayan. Sa palagay ko naman, kaya na yan ng mga RD nyo na luma o kahit yung Shimano Tourney o TZ, kung sakaling wala ka pang pambili ng bagong RD. Pwede mo yan gawin para magamit mo yung hub at hindi ka magkaroon ng back pedal issue.
Ayun, lambot na oh. Pero, keep in mind, kapag pinalambot mo yung spring, pinahina mo, hihina din yung tunog. Pero hindi naman yun yung importante. Ang importante, magamit mo yung bike. So yun guys, kung nakatulong itong video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa, o kung may gusto ka pang idagdag, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.